Eto na, mainit-init pa talaga, 'di ba? Parang hotcake, mainit-init. Nung kaguluhan daw ng Barretto Sisters ay nagbigay umano si Angelu de Leon ng comment o advice sa kaya na imbiyerna sa kanya si Claudine.
Ay.
Sabay hirit ng anong pakialam niya sa amin. Ang tanong, dapat bang magkomento o mag-advise pag may kaaway ang isang kaibigan? Ay,
Ay,
Ayan, ang ating
ganon?
may gano'n, Tito
mainit ang chika natin, ha, di ba?
Oo, correct.
Rodel, Ma'am Mildred.
So sa maybe ka, di ba?
Oo.
Sige po. Kunwari binunot ka pero talaga.
Sa may...
Sa maybe po ako ang
Hindi, ano ba?
Oo. So dapat ang tanong, Kuya Roldan, enlighten mo ko dahil nandun ka din, 'di ba, nung ano
mamamagitan sa inyong dalawa.
Oo.
na 'yon.
Eh,
Ah, dapat bang magkomento, parang ganon?
oo, kasi 'di ba si Angelu nung kasagsagan ng gulo ng Barretto Sisters, 'di ba may away ang mga Barretto Sisters?
Oo. Oo, correct. Oo.
Ano, nag-comment siya. Actually, nag-research ako, 2013 pala yung comment ni ano.
Parang unsolicited advice,
Oo nga po, tagal na, no?
Oo, parang gano'n na, parang mag-forgive ka, parang ganyan, 'di ba?
ganon, parang ganon. Oo.
Parang gano'n ang dating, 'yon.
Oo. Oo, oo.
Eh, minasama pala yun ni Claudine, parang gano'n.
Ay, na-offend siya.
Oo, parang gano'n.
So, ang hirap palang i-ano nito. So, dapat bang mag-comment o mag-advise pag may kaaway ang isang kaibigan?
Yan, so, oo.
Oo, parang feeling ko wala naman sigurong problema kung magbigay ka ng advice kasi bilang kaibigan o bilang artista ay, kumbaga pag tinanong ka kasi ng mga reporters, anong masasabi mo tungkol sa isyong ito? Hindi mo talaga maiiwasan na magsalita o magkomento at pag kung may advice ka ibibigay sa kanila, ano, isi-share mo lang naman yon. So parang feeling ko wala namang masama. Oo, yun.
Oo, ganun ba yon?
Ganun yun. Kaya yes ako.
Pero sa akin, no. Hindi ko masisisi si Claudine Barretto, di ba?
Oo. Oo.
Siyempre, parang gulo namin to eh.
Mm.
Wala ka naman sa issue, bakit kailangan makisawsaw? Bakit kailangan maging epal ka? Parang ganon, di ba?
Ay,
Mm.
So, agree ako kay Claudine, di ba?
gano'n?
Na no. Ano karapatang magbigay ng advice? Hiningi ba namin ng advice? Di ba? Kung may sarili kang ano, interview, di sarili mo pa interview mo, hindi yung issue na may issue. Ganon.
Pero nasa showbiz tayo talaga, hindi lamang dito sa kaso ni Claudine tsaka ni Angelu na hinihingan tayo ng reaksyon kapag may issue. So parang feeling ko, minasama lang yun at wala namang problema kung magbigay ka ng opinion.
Pero pinaka the best talaga dyan, para walang gulo, ano, manahimik ka, huwag kang magbigay ng advice pag hindi mo issue. Yun lang pinopoint dito, kaya no.
Hindi, ang point ko din is, kung ang isyong ito ay 2013 pa, 'di ba?
Mm, mm,
At okay naman na yung ibang Barretto like si Gretchen at saka si Claudine, dapat naman hindi na nagkikimkim.
mm.
Kasi 2024 na eh, tapos naman na yun eh, 'di ba?
Kasi tapos na, no, Ma'am
Kaya tuloy nagkakaroon ng mga ganyang ano.
Eh, ikaw yan, Mildred ka. Eh, si Claudine iba, di ba?
Kaya, ah, oo nga po.
Kumbaga, nagmarka sa kanya, tumatak talaga sa kanya, hindi niya makalimutan. Kasi, alam mo, mararamdaman mo talaga yung ano, eh, yung pagka-imbyerna niya.
Hmm.
Kasi nung, ay, ano, Magsama-sama tayo ng project, Juday, ikaw at saka si ano, Gladys.
Mm.
Itsapwera natin si ano.
Hindi, hindi naman siya puwera. Sabi ni Gladys, oh,
Ay.
Hmm.
kasama si Angelo. Hindi, tayong tatlo lang.
Ay,
Ay!
Parang ganon ang sabi ni Claudine.
gano'n? Ay.
Ay, suplada ka na. Hindi ako suplada, maldita.
<chuckles>
Ay!
Ah,
Sabi, oh, yung parang
Oo.
gano'n, iba.
ganon dating ha. Mamaya, oh, ay, napanood naman kahapon, di ba?
Siguro opo.
Napanood kahapon yung ganon.
Mm. Mm.
Napanood siya kahapon. Pero siguro ako kasi, para sa akin sa konteksto ng siyempre ako kaibigan mo, naiintindihan ko yung opinyon ni Ma'am Mildred.
Mm.
Kasi kaibigan mo yun, eh, may pinagsamahan kayo, siyempre gusto mo kung ano yung best.
Wala kang pinagsamahan.
Mm.
Ah, wala kayong pinagsamahan?
Oo.
Hindi, magkasama sila sa Ang TV.
Gano'n.
Oo, oo, oo.
<chuckles> Pero,
Oo, mga 90
Nag-start
eh, 'di ba kung
sila.
sila, oo.
ikaw concerned ka, siyempre gusto mong mapabuti 'tong kakilala mo, itong kaibigan mo. Ako dun ako nanggagaling kaya agree ako kay Ma'am Mildred.
Mm.
Pero siguro ay, ito pa lang, Tito Romel, wait lang, ay Tito Roldan, wait
Hindi ka agree sa akin? <laughs> Oh,
Roldan.
lang, ito pa lang.
okay, okay.
<laughs> Ako pero, part na din kasi nun, siyempre bago tayo magbigay ng opinyon, dapat siguro nagtatanong muna tayo, "Oh, friend, eto ha, wag mo sanang masamain."
Mm.
Kumbaga magpa-intro muna kasi, magpaalam.
Hindi kasi, baka press con yan, bigla siyang tinanong, ano sabi mo sa
Ay
Oo, oo, kasi
issue ng
gano'n, na
sometimes
ganito?
hindi rin maiiwasan
oo,
Biglaan, hindi
'no?
oo.
ano, yung parang ganon. Hindi kailangan ano, ay friend, hindi ano eh, kasi biglaan din yung tanong sa kanya.
Oo. Oo, biglaan din.
Pero kung ako siguro, okey din na hindi na yun masamain kasi kung alam naman natin na it's coming from a good place at alam mo naman na yung kabutihan mo yung gusto, siguro okey na rin yung gano'n 'no. Pero kung mamasamain, depende siguro kasi sa dating sa'yo at depende sa mga tao, eh, 'no.
Oo,
Depende sa individual yung ano.
depende sa may issue.
Yes,
Mm, oo.
Parang ganon, di ba?
depende rin kung gaano kabigat. Dapat
Oo, kasi,
Correct.
pa ba ikaw bilang isang tao dapat siguro iisipin mo rin, worth it pa ba 'tong pakisawsawan? Dapat pa ba? Magma-matter pa ba kung makatulong ba kung makikisawsaw pa ako dito? Yung opinyon ko ba makakatulong? Siguro dapat din po nating isipin yung gano'n 'no?
oh, in fairness dyan, di ba?
Pero alam mo ano, bilang ako, bilang close ako kay Claudine, 'di ba, kasi nung mga baguhan kami 'di ba close talaga kami sa kanya.
Oo. Oo. Oo.
Parang feeling ko ha, it's about time na 'wag na mag-dwell in the past kasi kung ang isyung ito ay 2013 pa at ngayon ay 2024 na, siguro it's about time din para kay Claudine ang mag-move on na talaga sa lahat ng issue na kinasangkutan niya na parang gano'n, parang ang gano'n ang dating sa akin, Kuya Roldan, na sana ay 'wag nang umeksena ng gano'n pa.
Alam mo, nagbibigay ka ng advice, baka sa'yo na magalit si Claudine.
Oo. Hindi, ito Claudine ha, 'pag napapanood mo 'to, 'wag kang magagalit sa
Hala, fan po ako. I'm so sorry.
<laughs>
akin.
<laughs>
Pero wala tayo sa debate ha, wala tayo sa debate, di ba?
Oo, correct, correct. Yes, oo.
Actually, Kung bilang isang artista, kung hindi naman ano, yung kay paghingi ng opinion kay Angelu dahil ka-batch nga niya sa Ang TV, pareho silang mga 90s, baka may mga pinagsamahan din sila.
Mm. Yes. Kasikatan nila nun, eh, oo.
Oo, unless na hindi naman niya tinatapakan o wala naman siyang masamang sinabi, na sinabi lang niya parang mag-forgive pag may ganyang mga ano,
Mm.
Oo.
parang gano'n, kalimutan, mga dapat kalimutan, parang gano'n eh, ano, parang normal lang na.
Mm. Mm.
Lalo na po't public figure sila ano?
Oo.
Mm.
Siguro Opo.
Kaya nga lang depende sa nagdadala talaga kung anong dating sa may issue talaga, parang gano'n.
Yes.
Iyon.